Mga ka-adventure, ito po yung ating papain. Niyog. Meron na po tayong kan dito, yung matagal na pero naluto po ito. At ito po yung ating niyog kanina na kinuha sa ano, doon po sa laod. Yan ito.
Yan po mga ka-adventure. Ngayong hapon ay magpapakat po tayo ng ating pakat para sa fish trap mga ka-adventure. Bali ito lahat ay sampu. Bali ito po yung ating ikakabil na pamain. Mabango. Amoy niyog.
Sabi mo na.
Kasi nga niyog. Yan. Ganyan lang po yung paglagay po natin. Mga five hundred fifty-seven grams ang ating ilalagay.
Paano masabi? Lalagyan natin ng kwan pare ko, yung
Ah, African.
African.
Tama.
Baka sakali, maka
Baka maduma na yata na eh. Manay?
manasulo. Maka makakit ng hito. Ay igat.
Hmm. So, ganyan pala. Hindi pa ngay. Ah, ah, ganyan pala. Pare ko eh.
Hmm. Toy. Ah.
So, i-open lang po natin para lagyan pala ng ano, ng pain.
Ng kain.
Ba, ba't lagi ate ah? Upat lang.
Atoy, bali ito yung apat yung kanyang pasukan. Yung iba, it holds.
It holds.
Hmm.
Ayan yung it holds. Pero same sila ng presyo.
Oh. Ay, parang mas ano, mas mura.
Mas mura itong apat.
Napandada manong man?
Nagpakat dan?
Kasi pa, mga alas dos. Yung kuya niya ay ano, pumunta na mga ka-adventure.
Nagpakat na?
Oh, dahil yung Uh, pinsan niya kanina, eh, tumama.
Tumama.
Tumama ng, sa isang trap niya, isang ganito, nakahuli po ng, oh, tumama.
Ah, tumama.
Yung isang trap niya, naka, nakahuli po ng malalaking hito na lima.
Tumama. Hmm.
Limang piraso.
Isang trap na ganito.
Oo, tanungin mo.
Hmm. Totoo yun?
Ah, Papa iso.
Paano mo nasabi?
Nakita niya.
Kasi nakita mo.
Hmm.
Paano mo nakita? Kasi tinignan mo. Mas maganda pag ano, mga ka-adventure,
Tulungan na.
Awan sa amat ti adu nga kanya.
tumulong tayo. Pero hindi ko alam magpako nito.
Mag-ukrad.
Mag-ukrad.
Ada African nyo? Ada, ni dam African yun eh.
Apa ya kanyo lagi African?
Baka pa.
Kasali na namin kita.
Baka nga. Anta na, muna na kami tanay.
Ah, ito iba din to.
Ilak mo pa eh.
Silak natin mga ka-adventure.
Ah, madumulaw na ito pero tayo. Kita man dito bro na dek.
Huwag lang natin una ipaperotin. Butaw.
Tag, dahil luma na rin itong iba, nabubutaw na rin.
Na para pwede barangay na.
Gano'n kadami?
Mga ilang
Tat, dalawang rasom.
dalawang rasom. Lalagyan po natin ng mga dalawang rasom. Mga adventure. Dalawa at kalahati. Yan. Tapos lagyan natin ng African.
African.
Yan. Tapos, ikukulpi natin.
Kul. Yan ang kulpi.
Paano ba magkulpi? Hindi ako marunong.
Kulpi mo. Hmm. Bigyan tamo na yung tabla mo.
Di pa mapetayan na. Naka, ag, ag, nag-play atan?
Uno.
Hmm.
Hmm. Kargamon.
Mana pa isang pulo?
Matulog na. Let's go!
Apat tayo nga talagan.
Pantayon. Una.
So ayun mga adventures, bali mapantayon.
Kalsada siya. Ito lang ang batas niya rin kalsada na.
Mapadilan nga eh.
Dili, dili. Tayo tayo muna.
Saan sangkot yun, tap?
Payapay mo. Payam kami. Adventure. Nandito na po tayo sa ano, area po natin.
Ayun, dito na po tayo sa isang napaka
Pagkuhan nung tam.
paglalakbay.
Itaka ako ah. Nga to.
Ay nakarating na rin po tayo sa ating pupuntahan.
Destination. Tanga pulaw.
Sangapulo. Tagko kami lang, three point three.
Kakangkungan. Saan tayo magdaan pare koy?
Doon sa pan, Imburnal.
Doon tayo sa Imburnal mga ka-viewers.
Tamburong.
So ayun po. Pagkatapos po ng mahigit kumulang mga twenty minutes siguro na tinakbo ng ating motor, ay nakarating na po tayo. At additional na ilang minuto para maglakad papunta sa ating paglalagyan ng ating mga fish uh, trap.
Kaya magna.
Nagpigsa nga talaga ni. Medyo nagpigsa po yung daloy ng tubig mga adventures.
Yan mga ka-adventure, dito po tayo oh.
Maglalagay.
Maglalagay ng isang trap po natin. Bale, uh, maghuhukay tayo dito para hindi po masira yung trap natin.
So ito na po yung ating pinakaunang trap na ilalagay mga ka-adventures.
Ay, nahiga mo. Saan ito na nangyari?
Nakulo-kulon samot pen. Na!
Nakulo-kulo na bun.
Nangyari ni.
Uy, naglipad. Mabigat. Lang eh.
Ayan. Ay, sana ay magkapalad tayo. Ito po mga ka-adventures ay dapat ay tinatandaan natin para hindi po siya, hindi po natin malipatan.
Four tapos lakad, four twenty.
Medyo meron po po tayong ilalagay na siyam sa mga trap.
Ano yun?
Bali dito po yung pangalawa mga ka-adventures.
Mabal na ta.
Mabalin ah, mat gani. Ah, dito ni.
Magnaon.
Dito ay. Sa medyo nakalma.
Kalma.
Kalma.
Hmm.
Hmm, madi mabalin boy.
Hindi mabalin dito ah. Ay, kadi lang na na. Kung saan mabalin, doon natin ikakabil.
Subukan natin eh.
Nagado tila mukong.
Hindi pwede, mga ka-adventure.
Ah, hindi pwede?
Dahil baka masira tong trap natin, sayang.
Ah, hindi daw pwede mga ka-adventures dahil masyadong mababaw. Hindi kawayan.
Baday, baday mabalin ta.
Di mabalin? Ah, dito ni, sirok natin eh.
Pwede na mag-dive. Dalawa man pala.
So, bali, dito po yung pangalawa dahil hindi po natuloy doon kanina. Dito natin ilalagay yung pangalawa and so on and so forth mga adventures.
Tuto. Hanggang doon.
Hanggang doon, hanggang kung saan po tayo makarating. Tapos uh, uuwi na po tayo. Marami pong lamok.
Wow.
Ito po yung pangatlo na pakat. Maghanap po tayo ng magandang paglalagyan.
Ano yun? Ito, ano ito?
Mga ka-adventure, dito pa tayo mag-trap. Dito sa ilog na natumba.
Subukan din natin yung ginawa ni pare ko eh.
Ako din.
Tanda, tanda, tanda.
Ako sa ilalim.
Mga adventures, dito po tayo magtatrap sa inyog na natumba.
Nani?
Na, malalim pala niyan pare ko ah.
Dito!
Kaya anong ginawa mo dyan? Ah, huwag mong pinapahirapan yung sarili mo.
Dito ako nga.
Oh, dito.
Dahil mahihirapan ka. So ito na po yung ating panghuli mga adventures. At mamaya-maya ay makakauwi na rin po tayo.
Panghuli. Mhm. Sabon.
Medyo malalim dito ah.
Ta.
Pag nan tayo nga damdama. Awid.
Kapagpag na ako.
Ay, di pagpagnam dito ay.
Ito na, karami daktukutan.
Nakaramid ka dalan mon.
Nakagawa na ako ng daanan natin dyan.
Okay.
Hmm? Hindi pa usamat.
Okay, ayun na. Ha? Baka nakaalan. Ipangataman. Dapat ganun po, di ba mga adventures? Dapat uh, always happy.
Wala.
Always positive. Kahit malungkot man po yung mukha natin, at least yung mukha lang natin.
Paano masabi?
<laughs> So ayun mga ka-adventures, baka, baka hanggang dito na lang po muna yung video po natin. Pero hindi po dito nagtatapos yung video po natin. Kumbaga pansamantala. Dahil meron po tayong ilalagay, ah, additional bukas ay ang ating pagpapandaw ng trap.
Arto tayo. Ayan, magandang umaga po pala.
Wow. Ay.
Morning mga ka-adventures.
Good morning.
Kunin mo yung sako natin. Ayan, wala pa, pa, wala pa po tayong mga kasama dito sa bukid, mga ka-adventure. Hmm.
And good morning po mga ka-adventures. Uh, ngayon ay nandito na po tayo sa ating uh, area kung saan tayo ay nagpakat kahapon. Ngayon ay magpapandaw po tayo. So samahan niyo po kami mga ka-adventures. Tignan po natin yung ating mga trap kahapon kung may nahuli. Ayan, bali bago po tayo magpandaw ng ating trap ay huwag po ninyong kalilimutang mag-subscribe. Ngayon po ay naglalakad na po tayo papunta sa ating uh, waig. Ay, hindi papunta, papunta sa ating waig. Papunta sa ating trap mga ka-adventures. So samahan niyo po kami. Medyo lumakas po yung daloy ng tubig. Saan ba? Paano ba tayo bababa dito? Yung, yung mahirap po dito mga ka-adventures ay yung magtapog ng tubig ng maagang maaga.
Uy, sorry.
Dahil malamig. Mababasa tayo. Pero wala tayong magagawa. We have no choices. Pa? Di ba pare koy?
Wala. Oo.
Ganyan talaga ang buhay. Dapat na tayong masanay. Ayan, nandito na po yung ating pinakaunang trap mga ka-adventures. Titignan na po natin. Bito sa ako, Bongs. Oops, malalim.
Tapi ata di trap dito.
Tignan natin yung galot. Yung galot yung ating basihan.
Naka
Ha?
Nako.
Ah, naku. Na, na, mga ka-adventures. Danala na.
Ipon.
Malalaman natin mamaya.
Grabe.
Mabali na yung pangatan.
Ha?
Ayan.
Lupit tayo man.
Hmm? Yung crowd mo pa eh?
Uy. Ha?
Ah, may nahuli. Mayroon tayong nahuli. Yan, isang crayfish. Babae. Babae na crayfish mga ka-adventures. Saka,
Badrak.
ay pa mga hipon. Marami pong mga hipon. So, hindi na natin masasabi na zero tayo mga ka-adventures.
Madami.
May
Dahil meron na tayong nahuli. Meron na tayong evidence na nakahuli tayo, no?
Yes.
Kaya, may mahuli man tayo o wala, padayon, pulumulok. Di ba magandang Jensen?
Yeah.
Po yung pangatlo po natin. Uy, may tura-tura.
Tura-tura yung nakikita ko. Marami. Ay, ay may mara ay, ayun, may huli.
Anda.
May huli mga adventures, yan oh. Saka may isda. Ano, karpa.
Grabe yung ano niya.
Karpa na maliit.
Karpata.
O tumaginting.
Wala, ang dami.
Maraming ano,
Maraming
Daming huli.
maraming, maraming rugit.
rugit.
Papakawalan po natin itong mga isda na nahuli po natin na buhay. Mm-hmm. Pero itong mga hipon ay kakainin po natin. Ah, kakainin. Lulutuin po natin mga adventures.
Naduwa, lalo na.
Nakahuli po tayo ng dalawang piraso na crayfish. At baka meron pang iba diyan sa puso mo. Eh, ayan po mga adventures. Ito po yung ating pang-apat na trap. Yan po yung isa nating trap mga adventures. Palutang-lutang. Uy,
Nilalamig na si Tito.
kanina pa ako nilalamig. Uy, mahuli.
Ha?
Isang isda.
Tumaginting. Bag, bag, bag-atan din na purday.
Atala si trap na nga din sa napirde. Mga adventures.
Nasa naman?
Bali, nakuha na po natin lahat ng ating mga trap. Nakuha ba natin lahat?
Hindi, may naiwan tayong isa.
Parang may isa tayong hindi nakuha.
Dahil sa lagas, lakas ng agos mga ka-adventure ay iniwan na po natin.
Pinabayaan na lang po natin, baka maanod po tayo.
O baka matangay tayo ng tubig. O niya.
Ito, ito po yung panghuli na trap po natin. Ay parang wala po tayong nahuli.
Napuno po ng ano, dahon ng kawayan.
Ang puno po ng dahon. Dahon ng kawayan po yung huli natin. Ah, meron tayong huli. Pero dahon.
Dahon.
<laughs> Marami pong na-damage sa mga trap po natin mga adventures. Dahil malakas yung, yung agos ng tubig. Biglaan. Umala, umulan kasi kagabi. Kaya ito po yung nangyari. Na nakulpi-kulpi ang ating trap. Ganyan talaga.
That's the, that's life.
That's life. Sa susunod mga adventures, pag marami tayong mahuhuli, itatry po natin mag-catch and cook. No?
Oh.
Okay ba yun?
Okay.
Kaya, so baka, ay, kita-kits mga adventures, mamaya ay ipapakita po natin yung ating mga nahuli. Bali, ito po mga ka-viewers po yung mga nahuli po natin. Meron tayong nahuling mahigit kumulang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Anim.
Under the
Pabulsa gagtel.
Wala.
Ito po yung ating mga huli mga ka-adventure. Ipapabulos na po natin. Isa, dalawa, tatlo. Ito bagong molt. Ito apat. Pang-apat.
Baka naman, malampat ito.
the water, water, water.
Ito yung panglima. Panglima mga ka-adventures. At ito po yung pinakamalaki. Pang-anim. Yan. Malaki.
Uy!
Rocky,
Ano yan?
Malaki.
Rocky.
Yan. Saka may mga buhay na mga ganito mga ka-adventures ay ipapabulos din natin. Baka sakaling magdami dahil may bugi. Ay wala pala ito. Yung iba yung may bugi. Ito kagaya nito, may itlog. Yan. I, ni, inunahan na tayo. Ito mga adventures ay papabulos po natin to lahat. Yung mga buhay. Baka sakaling uh, magdami dito, maglagay din tayo dito. Mahulog ka, Cloud, ha?
Under the sea.
Ah, mayroon pa pala yung maliit na ano. Mayroon pa palang maliit na krillings. Yan, krillings.
Oh, what is the big is
Saan natin ilagay ito, Cloud? Oops!
This one. This one water.
Baliktad.
This one water.
Dito natin lalagay. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Hmm. So, magbabay ka na, magbabay ka na.
Say bye-bye na. Say bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. So, baka hanggang dito na lamang po yung video po natin mga ka-adventure. At nandito na po silang lahat yung ating mga nahuli. Yan. Saka yung may mga hipon. Saan kaya yung mga hipon? Wala akong makita. Mga hipon. So, baka hanggang dito na lamang po mga ka-adventure. At hanggang sa muli. Babayo. Babayo.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Tingin din sa amin, tingin sa camera. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.